Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Maaga po tayo ngayon mga kaparmbin, gawa ng tayo po ay gagawa po ng kamahan doon sa ating tubigan po. At maganda na rin po yung sibol ng ating binhi pong palay. Kaya gagawa po muna tayo ng kamahan. Maganda na po ang ating ilog oh. Malinaw-linaw na po oh. Dali. At sumama po yung ating pusa mga kaparmbin oh. Sumunod po. Ayun nga po, nakakalungkot mga kaparmbin, yung isang pusa natin ay hindi na po nakabalik sa atin. Ito lang pong isa. Yan oh. Malaki na po yan oh. Ano Muning, kumusta ka daw? Muning, may nangungumusta sa iyo. Tatawid natin. Yan. Isasama po natin at sumunod po. Tapos mamaya ibabalik din po natin. Sasama ulit. Yan. Ito po ay mahilig sumama sa atin. Nasanay na po ba? Yan. Ay yung isa, hindi na po nakabalik. Sayang nga po. Bali dalawa lang po yung ating pusa mga kaparmbin sa bahay. Tsaka ito pong ating laging kasama po. Yun. Oh. Baba. Yan. Tara dito. Tara dito na. Dito, dali. Muning. Nang! Ano, namiss mo itong kabilang ilog? Ha? Namiss mo? Hmm. Ha? Yan ang taba na po mga kaparmbin. Oh. Sawa po sa pakain po yan ay sa atin. Tayo nga po hindi nakatawid din kahapon ay tuloy bisita po tayo. Muning! Shhh! Dali. Tara, dito. Yan. Dito na po tayo sa ating tubigan po mga kaparmbin. Okay naman po, may mga tubig na yung ating mga luang. Dito po tayo magawa ng ano, kamahan po. Muning, diyan ka na ha. Muning. Hmm, diyan ka muna ha. Hindi pwede dito. May tubig. Siguro mga ano lang po, mga walong kamahan po yung ating mga gawa. Gawa ng bawas po yung ating ano, pananim, yung ating binhi na bibinasa po. Gawa ng ang ating tataniman nga po ay ito laang, itong bungad. Tapos yung gitna po ay gulayan natin. Tapos yung baybay tabi doon, yun po ang ating tataniman. Kaya nagbawas po tayo sa binhi po.
Mga apat na bags lang po yun, mga dose kilos lang po yun dati. Ang ating nilalagay po talaga dito ay nasa eighteen kilos po. Ay ngayon po ay bawas po. Yan, magawa na po tayo dito. Yan. Manay, diyan ka na ha. Magawa na po tayo. Manang! Manang, nang! Manang! Tayo po umuwi po muna. Gawa ng nalubat po itong ating GoPro. Yan, shout out kay Tito Manny tsaka kay Tita. Yan, ito po yung iyong bigay na GoPro. Gamit pa rin po natin. Maraming salamat po. Yan. Ingat and God bless po sa uh, inyong lahat. Yan, shout out po sa inyong lahat mga kaparmbin. At tayo po ay may kasama diyan sa tubigan po. Si Paringatan po. Tayo po ay nakaapat na kamahan bago dumating po. Tayo po ay tutulungan para madali po. Ito po yung ating ano, pinagpispanan ay tataniman po uli natin ng palay po. Hindi po pwedeng mag-alaga dito ng isda. Nawawala po. Sayang. Ah, pre! Naligo! Naligo po pala si Paringatan. Tayo po kanina pa naligo. Maaga po tayo naligo kanina. Yan po, tayo po ay nakailan na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Palima na po yung nagawa ni pare. Ay, paanim yung kalahati. Naligo, pre! Ha? <laughs> Ay siya nga. Ito po yung ating gagawin mo. Paringatan, magandang umaga.
Ay, umaga po.
Bago ligo. Kami po naman maglalamas din ng putik naman. Kahapon po ay nilamas natin na yan ay niyog. Ay din po ay putik naman. Kung saan saan taparan tayo napunta. <laughs> Ay na po yung trabaho natin. Ay, ari naman po ay ano eh. Kailangan gawin agad gawa ng yung ating Palay ay may paa na po. Nasibol na, baka lumakad pagka hindi nilagay din eh. Oo. Papalitada po. Ano, pre? Ano kaya kung magganito magpalitada sa bahay, baka ubos kaya ang kamay. Tuklap ang balat. Pare.
Wala pang ano yan, daliri.
Eh sabihin mo, pare, hapdi lang ako at masakit na. Oo. Pare.
Mapdi na yan.
Ay, hapdi na po ay, hapdi na lang ha.
Eh, mapdi na.
Hindi kaya anong nipis, ano pre? Anong bilis naman? Tulas doon, tulas dito ay ah. Ayan. Ay, salit lang. <laughs> Kabila. Kabila na no. Ay, pakyaw naman pare. Kaya yan ang bilis din. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Bali, eleven na kamahan po yung ating nagawa ngayong umaga. Okay na po ito doon sa ating binhi. Ang tansya ko po mga FarmVin ay kasya na po itong ating kamahan para doon sa apat na bag po natin na binhi. Nung dati ay sagad po dito tayo sa tabi. Marami nga po noon. Ay ngayon pinabawasan nga po yung ating binhi, edi ito na lang po muna. Pre, ayos na. Tara. Bali bukas na po natin ito lalagyan, gawa ng medyo malambot pa. Kailangan na medyo pumunat-punat po yung ibabaw para kapag ka umulan ay hindi masyadong lulubog po yung ating binhi. Ganun po. Ano pre? Ayos na. Tara. Tayo magwawalay pa rin ng ano? Ng ano po, bake po. Yung ating mga alaga. Ating iwawalay na. Tara, yung bag mo nasa na. Ay, tara. Ayos na ito.
Para na po yung ating ano, mga baboy po, malalaki na po yung mga bake natin. Oh. Iwawalay na po natin.
Di pa sana, kung gusto pa sana ipapawalay.
Para po anak ni Mutya, ayan oh.
Ano ay, iba din ang inahin.
Namamayat na po si Mutya ay. Kailangan nating iwalay na po. Hmm. Pre, pasuyo tabi doon. Sa ano?
Isa-isa lang o dalawa-dalawa sa
Parang nga ko pa lang.
Tigigisa.
paa?
Oy, parang isa.
Tigigisa lang. Oh. Ah, si paring Andy, pre. Mga kasama po natin si paring Atan, paring Noel, pre.
Sa isa lang at mabigat pa.
Si paring Jogs. Yan oh. Mga kasama po. Tapos lang po magsako ng kopras.
Yung malinis pa.
Yung... Ang dami po! Oh.
May parada!
Lilipat po kami, kami dadayaw. Lilipat. Ay! Ano ba yun? Nag-iiyakan, nag-iiyakan. Pagkawalay po ng bake, mga FarmVin, dito sa ating kulungan po.
Nagpaparada kayo.
Paparada. Lumaki kayo, kakalabaw!
Kumain kayo!
Ayan, oh, ayan.
Oo, oo, lalaki yan.
Ayan. Ano yun?
Talo na talo. Ay, yan pala yung tatay na yung damak na buo.
Ha? Yan, pang-anim po rin. Malambot ang dumi. Bakit tumapang si ano?
Natalo, nagugulat. Walang ano.
Ay, sabik.
Mm, walang pang paligo.
Ayan po sila. Yan. Malaki pa rin, ano? Tamang pangwalay na, ano? Yan.
Oy. Oy, kalma, kalma. Kalma, kalma.
Matapangon. Matapangon.
Kalma.
Nadali pare. Pare, nadali ng kalabasa. Nadali kalabasa. Yan. Yung isa pa. Ah, pare. Ito tabi doon.
Ilan pa?
Isa na tayo.
Isa na ba?
Bakit?
Labing isa, yung kapatid nito. Isa na.
Isa na nga yun.
Oo, plus yung...
Bakit magiging isa?
Tiga dalawa kami eh.
Oo, sampo.
Hmm. Two, four, sampu.
Sampu yan.
Oo, sampo na.
Ay, ano pala?
Siya.
Lalabing isa naman yun.
Oo nga. <laughs>
Plus yung sa isang malaki, isang matanda.
May nalikay pa yun.
Oo.
Baka nasa sapa, naglalangoy pa tara.
Dala kayo, oh, dala mo yung pids.
Ha?
Yung pids na hagpre.
Ah, sabik?
Oo. Saan niya galing?
Doon ito sa bagong inahin.
Ang tanda na yun niya.
Naku, hayaan, di ba bago?
Ay, sa kapatid. Kapatid pa rin.
Tabi.
Ay.
Ate, hindi na nairit. <laughs>
Malalaki din pala yun.
Ba't parang may itlog pa yun? Kapon ba yun?
Oo.
Bigat nito eh.
Nasaan pare ang pinakamalaki pre? Yan o, bakit? Bulugan na pare yan.
Babae yun.
Mabahay ba?
Sabi ko, iinahinin ko nga.
Yan magandang inahin, ano, pag ano sa akin, pag kaya magandang inahin eh.
Ang dami uli ano.
Ang liit man ng ano, ari. Natuwa lang ako sa kulay.
Oo nga, magandang kulay na yan.
Ganda ng kulay.
Parang sutabaw.
Ulan dison.
Oh. <laughs> Ang ganda ng ano eh. Ano, suta.
Yung inaamoy. Nasaan yung isa?
Nag-aaway na.
Hindi man. Ay, nagkakaamoy.
Referee ka muna dyan pag nag-aaway ha.
Ha?
Referee ka.
Hindi yung pag-ano.
Kahit maliit, mabigat ito, ano? Ang takaw niya kumain. Kahit siya ay, uh, kahit siya ay maliit.
Pala yan.
Pag sa ano nun, ganda pati ng puwit ko. Ang ganda pala ng katawan na rin, ano.
Hindi yung ito.
Kahit siya ay maliit, ay ano, maliksi. Ang takaw nung kumain, yung ano niya, kahit medyo maliit-liit. Wala na dun.
Wala na.
Ang lalaki ng paa ay. Ito, ang ganda.
Ganda ano.
Yung, yung ang ano.
Ah, pag meron kang ganyang mga kwarentang ganyan eh.
Sexy pating lumakad.
Ay, oo. Ganda.
Bilamil ang itinuro kong ano, pangalawa. Nakadagdadalawang jiktran yan.
Hmm.
Mm. Kasi isang turok ng Belamyl.
Ah, nagpapakilala sa bawat isa na. May nagpapakilala na.
Mm. May, hindi katulad nung iwinalay natin noon na nagbab nagbababag.
Oo, nakaraan.
Oo.
Hmm.
Yung bagong gawa ito?
Sila'y nagbababag, kaya na lang ang pinaliguan ng pinaliguan.
Meron na rin dyan, oh. Meron na rin bagaw ngayon.
Alin ba? Ayan, nakarat sa'yo pare, yung mga isang bak na yan.
Di pala tayo, dapat pala tayo nagtira ng isang lalaki. Ay, na, hindi kinapon ano.
Ah, ah.
Barako.
Mahirap na yan.
Pare sana ko, ganda ng katawan mo.
May panibago po tayong alagaan mga FarmVin. Bali ito po ay eighteen piraso. Yung ating bagong walay na bake. Pero may mababawas pa ditong alagaan sila, ano po, Para Noel, babawas po sila. Bali, para Noel, si Nanay Nina, yun po ay sa Pasong. Yung si Nanay Nina, yun po ay nagbayad sa barako noon. Ay kukunin daw nga po ay bake yun. Dito po kukuha pa rin. Tapos si Bayo King, yun po magiging ano natin sa Livelihood Project. Siya po ang kasunod na mabibigyan natin, si Bayo King. Tapos yung isa ay si, sino ba?
Nag-usap ng isa ba rin Jackie?
Oh, si Maran Jackie po, yung aming kumarihin naman. Kaya, bali fourteen piraso po yung ano, ah, fifteen pa rin. Gawa ng yung kay Bayo King po ay tayo na rin po ang magbabahog dito. Magbibigay lang daw po siya ng pakain.
Pakain.
Eh para sa isa nga, para isa-isa nga naman ay di tayo muna magpapalaki. Yun.
Babayad na lang daw po siya ng bahog.
Ng opo ng feeds. Parang tatlo po mahigit ang isang baboy bago makalaki. Bago mag-harvest.
A- apat, pag apat na buwan.
Nakakain po ay tat ay apat. Apat po na sako pala. Pag apat na buwan, oo.
Sa apat na buwan.
Ay di yun po. Pagka nakaapat na buwan, ay di si Bayo King yan babigay sa atin ng ano, ng apat na sako.
May leopard, oh.
Yan.
Ayan po, may leopard.
Oo.
Leopard, leopard, hoy, leopard.
Yan ang gaganda po ng ating mga biik, ano.
Babae yun, oh.
Oo.
Hoy, iinahinin ko yun. Yun, yung leopard na yun.
Yan po pala, meron na si maming kasunod na inahinin natin yan po.
Ganda ng kulay.
Yan po yun. Isa lang muna uli sa batch na ito.
Alin?
Gawa ng ano ay
Nanganganay ano.
nanganganay po yung anak ni Mutya.
Ay, hindi, dalawa yan.
Oh. Dalawa.
Aring isa. Aring, aring, aring.
Ay, dalawa ulit. Alin yung sa galing sa matandang inahin?
Mm, aring. Oo.
Ayun.
Kaya nga tanda ko sila, magkapatid sila.
Ay, baka mahal ang ano.
Alin?
Ang baboy ngayong Marso, Abril.
Pag mahal ang baboy. Bahala na, basta, basta silang dalawa ang reserve.
Bahala na po, basta tayo magtitira. Oo, yan. Para po ano.
Tapos ang bigay ko kay King, yun, yun, maganda yun.
Para po tayo. Ayun, yun.
Kahit yun ay maliit, maganda.
At tayo po tuloy-tuloy nga sa ating pag-aalaga po. Yan, shoutout po kay Tita, saka kay Tito, sa taga ano po, Las Vegas po. Yan, sa Las Vegas po.
Las Vegas.
Magandang hapon po sa inyo lahat po. Yan. Hindi pa nabago po tayong alagaan. Yan. Ano?
Bawal muna kayo maligo.
Oo.
Yan po, ang pagwawalay po ay hindi muna liliguan ng ilang araw.
Liliguan.
Wawalisan lang po natin ang sahig.
Lilinisan lang po ang sahig niyan.
Bawal po silang basain.
At hanggang dito na lang po muna ating vlog mga FarmVin. Maraming salamat po sa inyong suporta at ingat lagi and God bless po. May panibago po tayong alagaan. I-update ko lang po ulit kayo dito sa ating mga alaga po. At good news po, itong ating inahin dito sa taas ay wari ko po'y buntis na.
Natakot po sa piyesta.
Oo, ito po sana yung planong ibibenta ng piyesta po. Ayun, nagpababa naman, nabuntis na po yun.
Yan pala ang panabot.
Tapos yung dalawa natin dito, okay naman po yung dalawang dumalaga.
Oh.
Ayan po. Oh. Palaki na rin po yan. After ano po, apat na buwan po ngayon yan. Mag-iintay pa tayo ng apat na buwan at pag nangandi na po, saka natin ipababahan naman. Siguro mga Abril po ito, magpapababa. At sila naman po yung may edad na rin. Yun. Bye-bye po mga FarmVin.
Ang itim ng kamay mo.